Nga mga tol, good day. Araw nga ngayon eh Friday. Ayan o. Dala ko yung magic bag ko sa trabaho. Dahil nga titindahan ko sila ng kape dahil nga sahod ngayon. <laughs> Good shit. Dadaan nga muna ako dito sa may Evergreen, sa may pinagbibilan ko lagi ng tube ice pag nagtitinda ako sa may Saranay Road ng kape tuwing Sabado Linggo. Pagbilan. Te, may tube ice po.
Wala na.
Yun lang, alaws. Nga mga tol, sa Deparo na lang ako bibili ng tube ice. Dahil nga wala dito sa may Evergreen. Sa lagi ako pinagbibilan, awit. Mga tol, tamang ahon muna ako dito ng Banayad pa Deparo yan, oh. <laughs> Kanya-kanyang trip lang. Yan lahat yung mga paninda ko sa kape mga tol, dito sa magic bag ko. Dito na ako mga tol. Tapos iakyat ko muna tong bag ko. Tapos bababa ulit ako para bumili naman ng tube ice. Ah, init. Whoop, whoop. Good shit. Oh, good shit na. Na-set up na natin dyan. Mamaya titimpla na lang. Bibili na muna ako ng tube ice. Awit mga tol, sarado yung bakery dito na binibili ako ng tube ice. Sarado din dito sa Casimiro. Ay hindi, bukas ata. Sarado nga. Dito ako kila nanay, sa Gedli. Ang huling pag-asa. Pagbilan. Nay, ano nga tube ice? Sampung piso po. Buti na lang bukas sila nanay. All goods na mga tol. Nakabili na ako ng tube ice kila nanay. Ano. Para mamaya timpla-timpla na lang. Sali na natin. Good shit. Yo, Mario.
Huwag mo ko tigil eh. Pang good shit yan, boy. <laughs> Kumakain kami ng lunch. Ah, ito, seventy.
Pangulam.
Nabubuksan yung P C ko.
Yun.
Dahil lang.
Mga mabisa nating customer.
Whoop whoop. Whoop whoop.
Good shit. <laughs>
J D the Barber.
Ah, yes.
Par chocolate mo par. Ay. Wait lang sa'yo, parang naubusan ako yelo eh. Ah, okay lang ba? Yung no budget oh. Eh. Uwian ko na nga mga tol. five thirty pa lang pero napakaliwanag no. Salamat sa lahat ng nagtangkilik ng aking clip. Sabado nga ngayon at mamaya pagkagising ko naman ng hapon, sa Saranay naman ako magtitinda ng kape. Hanggang sa muli. Whoop, whoop.